Hello guys, magluluto tayo ng pancit palabok. Hindi po ito special, ito po ay kanto style na pwede natin pangtinda sa ating mga tahanan. Ayan. Siyempre, simplihan lang natin. Mayroon man tayong nilagay rito na hipon, ay optional na lang po yan. Nilagay natin ng konti dahil siyempre para maganda-ganda naman tingnan. Una-una, meron tayong 1 kilong pampalabok. Siyempre, pakuluan natin, lutuin natin na maigi. Dapat nito, bago natin lutuin itong ating palabok, dapat nito binababad magdamag para mas mabilis po yung ating pagluluto. So dahil kailangan na natin, so dinirekta natin pagpakulo, palambutin natin at saka natin nilagay sa strainer. Ayan. Dahil hindi tayo nakabili ng ating tinapa powder, so gumawa at bumili lang tayo ng tinapa, sariling tinapa na lang para siyempre para mas masarap lalo, di ba? At meron tayong tatlong pirasong dinurog na tokwa at dalawang pirasong itlog. Ayan, durugin lang natin para ito po yung pinakasahog natin, mga sir. At syempre yung ating chicharon, mga tatlong balot. So ayan, umpisa na po natin yung ating pagluluto. Meron tayong atsuete oil. Ayan, at dito natin ginisa yung ating maraming bawang, maraming sibuyas. Palabasin lang po natin ang kanyang aroma, mga sir, ang kanyang lasa ng bawang para masarap. At saka natin igisa yung ating dinurog na tokwa at yung dinurog na itlog. Ayan, optional, meron tayong salted egg powder. Ayan, naglagay tayo. Optional na lang yan, mga sir. Isang pirasong chicken cubes, paminta. Konting vetsin, siyempre, para malasa. Ayan, at siyempre yung patis, mga boss. Ayan, na siya magpapalasa sa ating palabok kanto style. Ayan, lagyan na po natin ng tubig. At siyempre, yan po yung pinaka-sauce natin. Timplahan natin na maigi, lutuin natin na maigi. Ayan, meron pala yung ulo nung hipon, tinadtad natin. Ayan, at siyempre kukunin natin yung katas para lalong masarap yung ating sauce ng ating kanto style palabok, mga sir. At siyempre, naglagay na rin tayo rito sa ating sauce ng konting dinurog natin na tinapa. At siyempre yung ating chicharon powder. Ayan, pag okay na yung timplada, ilagay na po natin yung ating pampalabok pasta, mga boss. Ayan. Siyempre, halu-haluin lang po natin para mag-combine yung kanyang lasa. So, optional naman kung gusto nyo medyo makulay pa, nasa inyo na po yan. Pero pwede na rin ganyan, mga sir. Siyempre, pang kanto-kanto style lang naman yung ating pangnegosyo rito. Ayan. At siyempre, pagkaluto na, ilagay natin sa ating lalagyan. Lagyan natin ng konting mga toppings, pampaganda para mabili. Ayan. Okay na, mga boss. Kaya nga pala sa mga nagtatanong doon sa mga powder na tinapa, may nabibili po niyan sa palengke at sa mga powder na chicharon, hindi na po natin kailangan gumawa ng tinapa, magsariling himay. So may nabibili na po niyan sa mga nagninegosyo niyan. Ayan. So ayan, luto na po yung ating napakadali, napakasimple na tinapa, pang kanto style, pangtinda, 15 pesos per order. Ayan. At sa mga nagtatanong nga pala doon sa ating strainer, mga sir, ayan, strainer na ginamit natin rito, ilalagay na lang po natin sa comment section kung saan po natin nabili. Salamat.